Ito yung namatay na, ano to? Namatay na ano mo, Tony?
Saan?
Ayan, itong isa.
Ano bang naging sakit ni Kuya Asyong?
Ayan. Ang pangalan naman niya is
Kuya Asyong, kumusta ka lantan?
Rogelio Fernandez.
Age, magpapasnok ka mo, Namamatay.
Ayan.
Parang special
Pinanganak siya na born May 13, 1976. Namatay naman siya ng May 9. Ang aaga din, 2019. Bago lang din to.
Magkasunod lang sila, Han, 2009.
O ito ni, namatay din ni oh. Ano kaya naging sakit nito ni Madam? Hello po, Madam. Ito namatay din oh. Ayan. For content purpose only lang ito, guys. Ito ni oh. Parang kamukha din ninyo ni. Sa ni. Itong ito.
Sayang hindi ako na.
Ito ano, harap ka dito sa kabila.
May mukha si
Kilala mo?
Uy! Uy, Nicole! Turukan mo ng ano isa. Ala, te, bigyan mo nga ng isang kandila si Nicole. Turukan niya si tita niya elektronika, oh.
Ah, tita niya rin to.
Lola niya.
Ah, ilang taon na to?
Asawa ni Uncle Elio to, pangalawang asawa.
Oh, anong naging sakit?
Namatay. Ano niyo na? Ay!
Disgrasya na aksidente yun na, be.
Na-aksidente naman to saan?
Oh. Ilan na lang kay Uncle. Ano, magnamla.
Ah,
Oh, yun nalaglag.
ito naman is pinanganak ng October 6, 1973.
Dito na lang, anak.
Namatay lang siya ng June 20, 2020. Yan, guys.
Kuya, alam ko ah, dyan at ang kami alip rin kaya.
Yes, magandang gabi. Ay, hapon.
Nanginginig yung kamay ko.
Ayan, nagbisita lang po sa inyo. So, ilang taon na siya ngayon, Han?
Hindi naman matusunog yan, no?
Han, parang bata pa eh, oh.
Bata pa.
1973. So, ilang taon na siya? 50, ayan.
50 plus.
Magandang hapon po sa'yo.
Okay lang kaya yan, hindi naman masusunog yan, no?
Na ano siya ng ano? Disgrasya to? Saan? Sa motor?
Motor.
Ba yun?
Na ano,
Sinabat daw ng van.
Oo, naduguan yung ulo.
Ay, na ano siya.
Tapos na late na ano.
Sino pa yung bibisitahin natin?
Nak, alis na kami.
Na, sensya na.
Pantayan mo lagi si Oo, yung kapatid.
Alam ko naman, nandun ka sa...
Oh, Ashley, oh, kapatid mo din to, si Wawa.
Oo, yung kapatid mo. Wo, tingin ka dito, Wo.
Kilala ka din nito. Kilala ka din nito.
Naalala to yata.
Nakita na kayo nito.
Nagkita na kayo nito siguro nung bata ka pa nun.
Mas maliit ka.
Ayan.
Love you na.
Love you.
Sana kami.
Uwi na ba o may bibisitahin pang isa?
Ah, wait lang ha. Baka kasi kumalat matumba. Kumalat kung ano.
Tara. So guys, talagang darating din naman tayo dito sa Sa huling hantungan. Ito naman guys, balikan natin to si Boss.
Bago lang yan, ha?
November 23, 1991. Bago lang, ano kinamatay nito?
December lang yata yun. November.
Ayan, RIP sa'yo, boss.
Na ano naman siya ni parang aneurysm.
Aneurysm naman. Ano ba naman yan?
Naputukan ng utak. Napatakan ng ugat.
So, ganyan talaga ang buhay natin.
Tara, wo. Magtabi-tabi ka, wo. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po sa inyo.
Para hindi ka manuno.
2023 lang nga yun.
Bago.
Yes, yan talaga ang buhay.
2023. Yun nung November lang yun si ano.
Ito yung pang ano tong tawag, ang sementeryo ng Pangasinan to, no?
Hindi man lang tayo nakadala ng ano, ng San Jose.
San Jose. Ito guys.
Umalis na sila. San Jose. Ay, Urdaneta.
Ayan, San Jose, Urdaneta.
Walis na sila.
Ayan.
Andun, may titirikan pa dito.
RIP sa inyo lahat dito.
Dito wala na tayo. Meron tayong may mga kapatid ako dyan, pero maliliit na sila.
Ayan. Hello ate, misita lang.
Sipag naman natin naglilinis.
Sa mga yumao.
Ay, sa...
Nililinisan ko yung asawa ko.
Ah, na.
Ah, asan asawa mo, Nay?
Bago lang po ba?
Nung pan pa, July 30, 2022.
Ilang taon po ito, Nay? Ah, bago lang.
2022. Parang ano?
Ano naging sakit, Nay?
Sakit sa puso.
Parang yung sa amin doon, bago lang.
Pwede ba siya i-ano sa ano, sa video lang, Nay?
May picturean mo.
Ayan.
Ilan na nakausap mo?
Bali, ito naman mga pare ko si
<laughs>
Nagkakahoy, panglaga ng bato.
Virgilio R. Garcia. Ayan. Born March 3, 1958.
Pa sila, pag
Ay.
Died siya ng July 30 lang guys, oh.
Ay, Diyos ko po.
July 30, 2022.
Makuwang kasi, madahon itong akasya.
Ay, age 64.
Unante, nagsultan na lang.
Na bata pa.
Taga saan kayo, Neng?
Taga dita, diret kami labat.
Ay, taga anton pamilya kayo tan?
Ano siya, atake daw sa puso.
Suprimido na.
Ay, di ka bagyan yura din ate eh.
Ah, oh.
Suprimido.
<laughs> On, ay, taga makayo nang.
Andi, diyan kami labat ay Garcia family.
O nang, dama nang nate. Ya,
Nate.
Yung, di ba may uncle pa?
gabayan.
Kabayan.
On, waman ira natan, tawali reunion mi, wala abong.
Sila
Ayan guys, ito yung sementeryo ng Urdaneta.
nate, mga barkada kong nagbubuno ng punda.
Ayan.
On, on, mambabagot ira.
Mga suprimido, hindi ba suprimido yung ano, yung ang asawa niya na pinindi doon sa may Kaligo na membro ng CAR, nakatanggap yun ng 120,000.
Opo, yung nanay nila. Ah.
Yung nanay ni Charing ay, na asawa
On, on.
Saan yung uncle?
ni Iyo. Iyo yun.
Ayan guys, oh.
Doon sa harapan. O, nang Uncle Iyo.
Dami talaga.
Ay, oo.
Mga barkada ko mga
Hindi natin talaga masabi yung buhay kung kailan tayo. Ayan, kaya hangga't maaari, hangga't buhay pa tayo mga pare ko, enjoy lang natin.
namin mga Garcia sa
Kasi ako, kahit ako, di ko rin alam hanggang saan lang din ang buhay ko.
Sige lang, pa, ibaga pa. Alam tayo si Manang.
Ayan.
<laughs>
So, ayan, ang dami ditong talagang yumao.
O, nang sinate, malakason. Baga na to.
Tara, anak.
Nang, sige na.
Saan ba dito? Saan banda? Yung kay uncle nila.
Left side, sige, lakad pa.
Guys, oh, daming
Oo, pero lakad pa kayo. Doon makalapit sa may, ano, pinasukan lang.
dami talagang yumao.
Sanay ka na dito, bo, sa mga ganito.
Oo.
Ala. Yan, dito ba?
Dito pa. Makikita mo rin sila. Dapat ba?
Yan. Grabe dito, mga pare ko. Nung una, dati mga bago pa lang ako pumupunta sa sementeryo, kinakabahan ako. Ngayon hindi na kasi nga patay na yan eh. Ayan, kaya matakot tayo sa mga buhay kasi yung buhay pwede pa tayong saksakin. <laughs> Itong mga patay eh, nasa ano na sila, nasa lupa na sila. Ah, dito ba? Dito? Bandang harap? Ayan guys, uncle daw naman nila tong bibisitahin naming pangatlo. Oh, guys, oh, talaga ang buhay, oh. Ito si Bossing, hello po.
Mauro.
Family Remembrance, si Mauro, si Francisco.
August lang, oh. Bago lang.
Bago lang din, born 1938.
Ah, sa ano na rin siguro yan. Oh, ang tagal ng buhay, oh.
Ah, talagang maedad na rin talaga si Boss.
1938.
Condolence, RIP po. Ito, ba't dalawa?
Ano yung mag-ina siguro o mag-apo?
Pinagsama na. Ah, ayan guys, oh.
Mag-ina na siguro yan.
Ayan.
Doon na, doon na.
Oh, ito pa.
Bilisan mo ni. Nagbablog ka pa dyan. RIP po.